Dire matasan diniling. Kaya na makita. Ah.
Daghang salamat! Moalagad kaninyo, Attorney Sweet Advincula!
Ang sunod ninyong kandidato sa Distrito 3, walay lain kundi ang anak ni Cande Baluran, Jopet Baluran, Bulanon, Buutan, Matinabangon, number 3 sa balota, kugihan o matinakaron.
Ug ako adunay pangutana, gusto ba ninyo kabaguhan sa ikatulong distrito? Ania na ang atong instrumento, Kap Abay Bargamento! Kasaligan, sinsero ug matinud-anon sa pagserbisyo.
Ang sunod na kandidato, ang klaro mo serbisyo sa hawanan sa konseho, numero 8 sa balota, serbisyong klaro, serbisyong Clarion, Bebot Clarion!
Ang musunod, ako dyan kaila, and very proud to introduce to you sa Distrito 3, gilang inahan sa kabaranggayan, sinsero may dignidad, may baruganan, Mina Delano Ortiz!
Ang sunod na kandidato was awarded by Datu Bago Award, one of the most prestigious awards in the city, the CDIPMR from January 10, 2022 to March 20, 2025, an advocate of promoting quality health and education for the indigenous cultural communities, Rodolfo Mande.
O karon, andam mo serbisyo sa katawhan, boses sa kabataan, kababaihan, gibarugan, dapig sa kinaiyahan, andam mo serbisyo sa konseho, atong palakpakan, Attorney Petit Principe!
Next, we have Councilor Alberto Tam Ungab is a public servant, a legislator, a teacher, an engineer, and a farmer, authored landmark ordinances paving the way of creations of new departments in the city government, envisioned network of roads and bridges in the different barangays of the 3rd District of Davao City, Alberto Ungab.
Mga kaigsuonan, ang inyong batan-on na konsihal sa ikatulong distrito, walay undang ang pagpanerbisyo sa komunidad man o sa konseho. Numero 25, Doc Enzo Villafuerte!
Former Barangay Kagawad sa Calinan Poblacion, former President sa BCLP 3rd District.
Nagduso sa balaod sa Soro Parent Ordinance sa siyudad sa Davao. Doc Popo Villafuerte ang nag-inusarang dentista sa konseho o konselang mala-artista sa siyudad sa Davao. Doc Popot Villafuerte.
Og ang mukompleto sa mga kandidato sa atong 3rd District, walay lain ang gi-appoint sa panahon ni Presidente Rody Duterte isip Labor Attaché na nagdumala sa Labor Office sa atong embassy sa Israel ug sa Canada. Karon aniya para panalip ug sa ikaduhang distrito, di na nato padugayon pa, way lain, Omar Duterte!
Sa 3rd District, walay lain kundi si Congressman Isidro Ungab, gikan 2007 hangtod 2016 ug gikan sa 2019 hangtod karon, mudagan sa iyang katapusan ug ikaunom na termino sa Kongreso. Kanhing chairman sa Ways and Means Committee sa 15th Congress. Of course, ayaw nato kalimot ang atoang mayor sa Davao, walay lain kundi atoang pinalanggang Presidente Rodrigo Roa.
Grabe ang suporta! Duterte pa rin! Ipakita sa kalibutan ang suporta! O karon, manganta ang atong mga kandidato. Kauban, way lain ang mutya ng Davao 2024, Hana Madge Bishop!
Hey!
Maayong gabii kaninyong tanan! Maayong gabii!
Pwede kaayo nato pasigaon ang atong mga cellphones. Gikan diri hangtod sa katapusan atong linya.
Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin ko'y gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang.
Mabuhay ang Pilipinas!
Duterte! Daghang salamat sa atong mga councilors.
Ayaw nato kalimot ang ato ang mga kandidato sa first, second, o third district.
Grabe ang enerhiya! Gikan pa ko una, hangtod karong gabiuna. O karon, atong tawagon atong mga pogi. Kani gyud sila ang star-studded ba? Grabe gyud ang mga cheer sa mga tao, no? And of course,
Ang ating pinakamamahal, Senator Bong Go!
O kani! Duterte! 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 Ato po tawagon! Way lain kaila kay mo ani ba? Philip Salgado! Sen! Join us, Sen! Dali, kaila na, suki na gyud ko aning Sen ba kay kada na event, ako jud mag-host, makahinumdum pa ka sa ako, sir? Ah, ate kay ka ba? Ano? Ah, atong mga pogi na mga senators, atong imbitahon. Palakpakan naman nato, oy, atong mga senators. Og syempre, para maghatag sa ato og very special message, no other than Senator Bong Go.
Maayong gabii sa inyong tanan. Mga Bisaya, salam alaikum sa ako mga kaigsuonang Muslim. Unang-una, kabalo ko nga mingaw ang atong celebration karong adlaw, pero kung madunggan lang mo, pag narinig lang kayo ni Tatay Digong ngayon, alam kong masaya po siya ngayong araw na ito. Na nagkaisa po ang Pilipino, mahigit 200 sites sabay-sabay nagse-celebrate po ngayon. Ipagdasal po natin si Tatay Digong. Nala ko'y istorya sa inyo. Selfie man eh. Kadyot lang ha, kadyot. Nala ko'y i-share, 5 minutes lang. Kaya mo, Tagalogin ko na lang, Tagalogin ko. Kasi yung iba rito, mga hindi po marunong magbisaya, yung iba mga Ilonggo. Alam nyo, 26 years ago, Tuwing maalala ko lang po, tuwing birthday ni May, ang tawag ko kay Mayor, Mayor Duterte, Mayor Rudy, ayaw niyang tawagin siyang presidente. Kaya balo mo, tuwing birthday niya, nagtatago lang siya sa kwarto niya. Ayaw niya ng party, ayaw niya ng celebration. At parati niyang pinapaalala sa akin, sabi niya, "Bong, sekreto lang tayo, punta tayo sa mga cancer patients, punta tayo ng Smoky Mountain, punta tayo sa mga illegal settlers dyan sa Santa Ana, dyan sa nagparty noon." Napakasimpleng tao lamang po ni Tatay Digong. Walay kaarte-arte sa lawas. Pero ang sakit lang po para sa akin, para po ako nawala ng tatay. Ang masakit sa akin, ngayong birthday niya, mag-isa lang siya. Wala siyang kasama, wala siyang makausap sa kaarawan niya. Tingnan niyo po, napakasimpleng tao lamang po ni Tatay Digong. Kaya nakikiusap po ako sa inyo, ipagdasal po natin si Tatay Digong. Ipagdasal natin ang kanyang kalusugan. 80 years old na po siya ngayong araw na ito. Ipagdasal po natin ang kanyang kaligtasan. Ipagdasal po natin ang kanyang kalayaan. Alam niyo, kung kaya nilang ipadala si Tatay Digong sa loob ng isang araw, wala pang isang araw, sa 14 hours, huwag tayong tumigil na manawagan po na dapat ibalik siya rito sa lalong madaling panahon po. Maluoy lang ko sa iyaha kay last time namin nagkausap sa telepono. Ang sinabi niya sa akin, "Bong, unahin mo yung trabaho mo, serbisyo ka muna." At ngayon, nakausap ko si Kitty at saka si Attorney Medialdea. Ang sinabi niya sa amin, pinaparating sa amin, sabi niya, "Mamaya na kayo bumisita sa akin, dapat manalo muna kayo pagiging senador." Ipapakita ko lang sa inyo yung mga birthdays niya nung nakaraang taon. Asa na tong picture? Palihog lang. Ken, ang picture, Ken. Ron. Yung mga pictures niya nung nakaraang birthday niya, pakita ko sa inyo. Ron Villacampa.
Daghan kaayong salamat.
Wala pa ko nahuman.
Ala, mubalik, mubalik pa, mubalik pa pag mahuman. Kadali lang. <laughs> Nagdali.
Kaapurado man nimo.
Nagdali pa. Siya to, sir. Part 2! O nga na. Siya to, sir, siya. <laughs> Yes, sir.
Sige, ma'am. Wala pa ko nahuman. Wala. Ako lang gusto i-share sa inyo tong iyahang itong birthday niya, unsa lang siya kasimple mag-celebrate. Ako lang ipakita sa inyo. Kay maluoy sakit kayo ang akong dughan. Antod karon halos di ko katulog maghuna-huna nga di na nimo siya mastorya, dili man. Alright. Next. Oh, thank you. Asa pa atong uban? Next, napa katong picture niya katong sa Santa Ana Wharf, katong mga Ron Villacampa, please. Ron, yung sa Santa Ana, please. Ken. Ayun na. Ana, kasimple mag-celebrate si Tatay Digong. Katong sa Santa Ana Wharf.
Dapat to 20, 15 years ago nasa Santa Ana.
Pwede na to patugtugon ba daw ang happy birthday song para kay tatay?
Ah, mamaya pa. Ah, mamaya pa daw. Gusto niya, unya pa daw. <laughs> Anyway, nalang ko hangyo sa inyong tanan. Please lang. Pakiusap ko lang sa mga kapwa ko taga Mindanao, mga Dabawenyo. Padayon ta mo ampo ug dili gyud ta mo undang hantod dili nila paulion si Tatay Digong. Salamat kaayo sa inyong suporta kay Tatay Digong. Salamat kaayo sa inyong higugma sa iyaha. Kabalo mo, since 1986 siya nagserbisyo dire bilang Vice Mayor. Karon niuli na lang untawon siya dire sa Davao para mahimong mayor, pero ila lang gihapon gipakulong. Sakit kaayo, tigulang na, 80 years old na si Tatay Digong. Ang akong wish kay Tatay Digong, muabot pa siya og 150 years old. Para mubalik pa siya dire sa Davao ug magserbisyo pa siya dire sa atong mga kaigsuonan. Hangyo lang ko sa inyo, ayaw ninyo kalimti. And of course, ang pamilya Duterte. Hangyo ko sa inyo, ayaw ninyo pasagdi ang pagmamahal ninyo kay Tatay Digong, pagmamahal ninyo na rin po yan kay Inday Sara Duterte at sa lahat, kay Mayor Baste at sa lahat pa. Daghang salamat. Kung narinig lang kayo ni Tatay Digong ngayon, mahal na mahal po kayo ni Tatay Digong. Mahal na mahal natin si Tatay Digong. Salamat kaayo. Huwag tayong tumigil hanggat hindi nila binabalik. Manawagan po tayo. Bring him home! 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 Duterte! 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 Paabot sa Manila! Unta, madunggan ta dito. Ayaw mo pagbungol-bungol. Salamat kaayo. Maayong gabii. Happy birthday, Tatay Digong. I wish you long life.
Good health and prosperity. Unta moabot pa ka og 150 years old. Kay marami pong nangungulila, marami pong nalulungkot. Bumalik ka na rito, Tatay Digong. Daghang salamat sa inyong pagpalangga. Happy birthday, Tatay Digong. Daghang salamat sa inyong tanan.
Ladies and gentlemen, Senator Bong Go!
And now we would like to recognize also the presence of
Mula sa putik ng iyong mundo. Simulan mo. Ako'y sa puso ko. Ako'y dapat pahigan habang may buhay. Pagkata.